Never gonna escape. Obvious bitches. Find me.
I will find you.
Bigla, sino yung kuya ko ng kotse?
And I will kill you.
Kuya ko ng kotse?
Ay, ikaw, binabaril ako.
Malapit na sa city.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kini-clear pa yung NPC.
Talaga ba? MVP?
So, what's up, guys? Welcome to my gaming channels.
I'm Legend.
Maglalaro ulit tayo ng tinatawag na... Ay! Ng Los Angeles ulit. Kasama ang kaibigan ko na si Justin tsaka kapatid ko. Daryl need backup right now. Oh! Help me, help me, bro. Sama ko nga pala yung kaibigan ko, kapatid ko. Ay, sa akin, sa akin din. Need backup right now. Sama ko kaya kapatid ko tsaka kaibigan ko. Sakay din. Sakay, pare. Sakay, bilis. Dami mga kalaban. Cover lang to, cover. Cover natin, gagi. Ah, ala. Tamaan ako, what? Ah, no!
Hindi, Philippines versus China.
Tara na, mga kaibigan. Daming kalaban.
Sobrang karami na ng China. 14 left, 14 left.
Wah! Mamatay ka na. Aray! Ay, binaril ako. Ang dami kasing alam.
Sorry.
Di naman ako kalaban eh. Ito pala yun. Sinasadya mo lang eh.
Ay, gago.
Tanga.
Kalaban yan, ah, kalaban yan. Bukan sa
Wala akong pakialam.
Ay! Parang pala si Destiny, no?
Eh, kampi-kampi tayo. Ah, ano?
Kita.
I don't care about you.
Ah! Parang
Kalaban.
Sakay na, Daryl!
No.
Nakawin na, nakawin, nakawin, nakawin.
No, no, no. My car.
Ah! Sumot ko, binabaril na tayo ng mga kalaban niya.
Oh, sa pool.
Ah!
Ah!
God! Oh, no, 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 no.
So guys, may mga traidor dito ah. Ah! Ah!
Ted, Ted, cover dyan!
Oh, bilis matay.
Kunin mo rin kotse, kunin mo rin kotse. Tara na, tara na, tara na, tara na.
Guys, mga traidor.
Tara na, tara na.
Buster, Buster!
Ah, bili, bili!
Buster!
Bili, bilangga mo ako kuya. Ikaw na una eh. Tara na, Chuchay. Sabi natin sa bangko-bangko na siya.
Mga traidor.
Ano, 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 ano.
Siya.
Ay, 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 ay! Ay! Ay, God! Steven!
What a freestyle.
Huli ka na, Steven!
Okay mga kapatid. Wala akong pakialam sa'yo. Oh. <laughs> Please mo, please mo. Get up, get up.
Ano ba ako sa mga
Oh, no. Uy, uy, mga kampi ko.
Sino to? Sino to? Pare, sakay! Sakay, Buster! Buster, baril!
Guys, may traidor.
Ah, tara!
Buster, baril!
Chuchay, naglalag, naglalag, naglalag!
Fuck away with you!
Ah, okay! Ay, try, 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 try.
Get out of my car! Get up again in my car! Oh, ay, oh. Please, please don't come.
Ah! Sige!
Oo, oh, dare, barilin ba?
Ah! Ano?
Sige.
Sakay na dyan, kuya! Sakay na, kuya! Basta mo, basta mo!
Ge, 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 ge. Move, move, move. Kay si Ryan.
Kahit si Raya, wala akong pake. Basta pa rin natin yan. Ng trader eh.
Ay, di ko magana!
Ah, di ako wala, wala, wala. Wala, wala, sige lang, kuya.
Si Ryan ako, di ko!
Wala ko.
Dare, nandiyan na siya! Over, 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 over!
Cover, cover, cover!
Retreat, retreat, retreat!
Ah! Alis! Alis!
Wala.
Alis tayo, alis, alis.
Di mo ako kaya, boy.
Sunduin kita dyan, sunduin kita dyan, sunduin kita dyan.
Na, meron ako kotse ulit.
Sige, sige, sarili lang ko dyan.
No, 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 no.
Ay, ay, ay.
Ay, mag-free fall na lang tayo.
Ay! Ay! No, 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 no! No! Bang! Dito ulit. Ano, parang
Eh.
Dito ba yan? Ay!
Ay! Ay!
Kotse ata ni Justin to.
Kotse ni Justin! Pag-sine!
Sira na naman to.
Bog! Free for all, di ba?
Oh, free fall.
Gostog!
Oh, free fall.
Oh, yung kotse ko, yung kotse ko nasira.
Ah! Ay!
Roll tayo sa ano?
Di, wag mo na patay yung NPCs!
Labog! Hindi na ba si Justin? Why?
Parating na ang bida.
Ah! Ganon! Ano? Eh, sira pa gulong ko.
Ay, nako. Kupal ka. Andiyan ka ba?
Walang wala, oh, patay yung mga NPC.
Wala akong pake! Uy!
Ah! Ano, di ka makalis.
Ah!
Dito, dito pa rin ako.
Bully natin yung Daryl.
Oo, taga dito.
Wanted ako.
Oo daw. Ikaw daw, ay, ano daw kami sheriff, tas ikaw daw wanted.
Hanapin na natin yung wanted, yung wanted, yung wanted.
Ay, reward daw niyan di $1 million.
I see him! I see him! Oh!
Sampare na, sampare na, sampare.
Butas.
Wala na siya. Ay, kiniklear yung NPCs.
Siya! Andyan ka?
Sampre, sampre, sampre. You son of a bitch!
You suck! Ay! Ah!
Ay, putik ka!
Ano? Stand! Ano?
Babaril mo na yan, Daryl. Nasaan na siya?
Ayun si Mama.
Nasaan na siya?
What? Asa siya? What?
Si Daryl nandito sa...
Ayaw, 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 ayaw!
Ay, labas siya.
He die, he die. She's so stupid.
Hindi ko ay, stupid.
Ay,
Sabihin niyo yung mga NPC, basta wanted ko.
Son of a bitch!
Wanted, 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 wanted!
Kaya nakita ko na siya dito, over.
Ay! Oh!
Ay, putik. Tatago ako pala. Ay!
Ay, ay, ay! Balik ka! Ay! Oh my God!
Kupal ka ba?
Oh my God!
wala. Alam ko pa tatamaan.
Ay!
Ay, gagit lang ako lumabas. Lalbalin mo!
Copy, copy. Ah!
Buddy.
I'm coming, I'm coming. What are you doing? What are you doing? Roger, roger, roger. Oh, nakikita ko na, nakikita ko na. Aba! Oh! Kaya barilin mo na ngayon na. Look! What? Wow! Ayo! Babanggain ko to. Boom! Nabuhay ka pa, ha? I on you. I on you. Easy ka. Barilin, barilin. Tumakas, pare.
Yeah, dito ba ako?
Oh, ano? Nangyari sa akin?
Ano mo, Abril? Wala ko naman sa
Sige. Ah, mama niyo, mama, mama, mama. Nangyari?
Oh my God, my car is crashed.
Ah!
Never gonna escape. Obvious bitches. Find me.
I will find you.
Bigla, sino yung kuya ko ng kotse?
And I will kill you.
Kuya ko ng kotse?
Ay, ikaw, binabaril ako.
Malamang nasa city.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kini-clear pa yung NPC. Huwag mo na i-clear. Takot? Eh, si Darren, oh. Si ito ba yan? Ito ba yan? Ito ba yan, Darren?
Hello!
Hello! Go!
Hindi ka makakaano, ah!
Wanted ka pa? Wanted level ka pang upal ka?
Sabi, wanted, wanted ako. Nasa labas! Dito, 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 sigurado, dito, sigurado. Wala, wala siya dito.
Okay, go, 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 go. Ay, pucha.
Kuya, ayoko to, kuya!
Eh, ito ba yan? Hindi makita siya eh. Hindi siya makita. What? Wait lang. Ay, pucha. Lala, di ko makita eh. Ay, dito ka pa? Ang ina mo? Wanted level.
Ano, five?
Inaakit ka pa. Nakita ko dito yun eh.
Kuya, ready ba na siya dito?
Ayun, ayun siya, ayun siya. Kupal ko.
Takbo na, idol!
Ay, putik ka. Charlie, ano? Oh my God. What the frick is going on? Wala.
Wanted.
Akit ako ulit. Bye, bitches.
Woo!
Bakit, Daryl? Bantayan natin ang mga...
Kuya! Kuya!
Saan, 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 saan?
Kuya!
Putang ina mo! Reload, reload, reload! Mga mahihina.
Ah! Ano yan?
Tatago na lang ako. Hinahanap niyo ako palagi. Hindi niyo na ako makikita.
Wanted na ba yun?
Sino ba yun?
Ayun, Justin?
Ay, gogi.
Ah!
<laughs>
Ay! Ay! Nagtatalak siya!
I'm your car. It's mine. Shit!
Nawala.
Oh, ito. Medyo laro mo na Justin ng inyo ko. At bigla ko dito nakita.
Diyan ka lang naman, dami buwabaril.
Kaya ito, Justin, Justin, ito.
Ah. Ito, kaliwa.
Sige mo. Wait lang, wait lang. Kuya, kuya, wait lang, kuya, wait lang.
Pakialam!
Ay! Oh, shit! Ay!
<laughs> Damay si Justin. <laughs> Damay si Justin. Damay si Justin.
Hide ka na, my friend. I'm gonna hide.
Kuya, nandun!
Kaya magmamotor na lang ako.
Andito pa rin ako sa taas. Dito lang ako nakita. Bobo niyo naman. Hi, bitches!
Kami pa.
Ah! <laughs>
Uy, I got your car! I got your car! I got your car!
Oh my God! Oh my God! Parang hindi ko nakita si Justin ah. Kuya, kung siya sumakit ka kanina, nandun siya! Nandun siya! Kuya!
Hindi naman eh.
Ah, tumakas, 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 tumakas. Yung mga natin, yung mga
Uy, dito ako na. Ba't naikot dyan?
Saan ba?
ay! Ang bobo ko eh. Sino ko tamaan? Oh, why no?
You're so obvious it's like.
Eh, di na.
Ay, putang ina.
Ay! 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 Tatang ako! Ay, tayo! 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 Tayo!
Pare, wait lang pare, wait lang pare.
Ah!
Gagi, hindi ba <laughs> nangyari sa akin? Pare ko lang.
Ano yan?
La, ya, ya.
And I will, ano, hide out. Tatago ako ulit. Tatago na lang ako ulit.
Okay ko. Wala magtatago.
Dito na magtatago.
Mahanap niyo naman ako. Kaso,
Mahanap ka talaga namin eh. Nako!
Eh, selfie muna tayo guys. Eh, welcome to my vlog.
hindi mo alam, ninakaw ko ng motor mo, no?
Oh, wow! Magbablog ako din. What's up guys?
Hindi mo alam, ninakaw ko ng motor mo.
Welcome to my...
<laughs>
Kuya!
Pucha.
Ako!
Hi, guys!
<laughs> Pucha ka.
Ah!
Ay!
What the? What the?
What?
Nangyari sa'yo?
Ang motor mo na.
Posible yun. Yung nakatakas sa wanted level. Yeah.
Ay, ayos, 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 ayos.
<laughs> Takbo, bitch. Takbo, bitch. I killed the wanted level in 100 billion money.
Parang, ano ba yung kuya?
Oh, it's too late na para dito.
Di ba ako namatay? Di ba ako namatay? Fuck you, man. Oh!
Bili, bili, ako, ako.
Give me that car.
Ay! Ah! Kuya!
Namatay ka? Oh!
Ah, bayan!
<laughs> Yabang ah.
Ay, gago, tagal! Uy, bilisan mo maglakad! Reload!
One bitches.
Oh! What? Ah, kuya! Kuya!
Saan ka ba? Nasaan ka ba? Nasaan ka ba? Nasaan ka ba? Nasaan ka ba? Run away, run away. Wow! Ay, gogi, tumalon. Ano, banggaan na lang ba? Oh. Nasira na kotse ko agad. Come here, bebe! Oh!
No one gonna call me.
Ano si kuya?
Oh, pre, meron ako dito. Sakay ka na lang.
Galang, galang, galang. Galang dito sa kotse.
Roger, roger lang. Gogi, ba't biglang umaraw? Ay, nagpakita ka pa? Boom! <laughs> Sila ito. Yan, pa rin mo, ayun na.
Ah! Ano yun? Patay ka.
Dito si Dora na yun, oh.
Ay! Kuya!
Boom!
Ah! Ba't mo binungga? Traidor ka na! Si Kuya! Ito na! Traidor, traidor, traidor!
Oh my
Wala akong pake, ba't pinapatay niyo yun?
Ay, miss!
Huli niya ako. Ako naman yung wanted.
Bigla kita nakita dito!
What?
Boom! Mga kupal kayo ah.
Sige, Daryl, kaya mo yan!
Gagi, nangyari. Nangyari sa akin. Kayong dalawa mga mahina.
Ah, aray ko, aray ko! Oo, oo. Please lang, wag. Pag-asa ko na basta.
Sino sabi?
Ako sa buhay ko na. Shit, may Justin.
Mga mahihinang nilalang nga naman.
Pinapatay ko na kay Vicky!
Ay, gagi, na-stuck pa. Tanga-tanga.
Hindi na kaya ang kahit na.
Pare ko. Bro, what the... Ay!
Your car is mine, you're never gonna be escape, Daryl.
Kaya Justin, sige na Justin, ano mo na yan, kunin mo na.
Tangina, pasok agad!
Ay, gagi. <laughs> Daya naman.
Siya, madali na lang natin siya mamatay.
<laughs> Ay, gagi gumana.
Daryl, sige, dito lang ako. Para di siya mapatay. Habulin mo na!
Ano siya?
Daryl, tingin mo ako dito. Hindi ko matakas.
<laughs>
Ah! Ang tigas mo!
Hello!
Hindi ako makaalis!
Aray ko! Ay, puti ka tanga naman kasing karot.
Sumasagat mo
Try!
Ah!
Gago! Nakatakas tuloy!
Ah!
Putang ina, pugo na ako rin.
Walang bobo na.
Mga tanga kayo. Double kill mga bitches. Oh my God, double kill.
Uy, kotse! Kotse agad! Kotse! Kotse! Ah! Di nakuha! Tin, may backup na ako rito, kotse! May backup na ako, kotse.
Ay, butik ka, nandito ka ba? Oh, no!
Oh boy!
<laughs> Nyari.
Tara, bilisan mo yung kotse!
Oh!
Uy, go!
Ah!
Gago!
Daryl, kotse, kotse ya!
Di mamatay?
Steve, bilisan mo!
Ay, putik ka, nandito pala yan.
Putingin na never gonna escape!
Ay, tang ina mo, bobo naman. <laughs>
Tara, huwag mo mapapatay. Wala akong buhay.
Nasa labas siya, Justin!
Bigay niyo na ako ko.
Nasa labas siya! Nasa labas! Nasa labas! Nasa labas!
Ah, sarap ng Ferrari ka.
Pero record ko yun eh.
Nasa kabila, Justin! Kabila! Kabila!
Kung wanted level ako, syempre magtatago na lang ako. Nagdidrip. <laughs> Sino nagdidrip?
Bisa, Justin! Ito, Justin!
Sino nagdidrip?
Give me my car! Give me my car! Ay, putik. Boom! Give me my car! Ah, nag-boom pala siya.
So sorry.
Tanga naman na ito.
Walang bala, what? Lag, bitch. Ano pa? Ay, tanga naman. Akin na kotse ko!
Ano gusto sa labas ko? Oo, sa City, Justin! City, wala ka rito, wala ka rito. Wala ka sa city yan.
Inyoma. Give me my car. Please. Give me my car. Give me my car. Oh. Ayoko na din. Salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Hindi naman namin ano yan. Napapaman talaga kami kapag tawag doon, yung mamatay ka na dito sa laro. So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Click nyo lang like, subscribe. Subscribe! Ay, ano ba yun?